Yon, magandang araw sa inyo lahat, no? So, ako po ay naglalakad. Wala lang, gusto ko lang maglakad mula rito hanggang dun. Yon, magandang araw sa inyo lahat, no? So, ako po ay naglalakad. Wala lang, gusto ko lang maglakad mula rito hanggang dun.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
So, maglalakad po ako, di po ako ano ha, di po ako tawag dito, Philippine Loop. Basta maglalakad ako, gusto ko. Nang sana makakarating.
Wala kaming pakialam!
Putik ba ako bumangga?
Tanga ka kasi.
<laughs> So, pwede akong hawakan.
Paano masabi?
Pwede akong hawakan. Yung iba, bawal hawakan. <laughs> Ako, pwede ako hawakan. So, yun lang. Lalakad pa ako hanggang dun. Layo pa niyan. So yun nga po mga kapampam, no, habang ako'y naglalakad dyan, eh nag-iisip-isip ako na ganito pala yung mga ano, no, yung mga looper, yung mga naglalakad-lakad na babagtasin mo mula doon hanggang doon. Sinabi nga ililibutin ng buong Pilipinas o lalakarin mula Jolo hanggang Aparri. Mula Aparri hanggang Jolo. Parang Eat Bulaga yun ah. Hindi, yan. So habang naglalakad-lakad ako dyan, nag-iisip-isip nga ako na grabe ang pagod. Masakit sa binti. So ayan, tuloy lang ang lakad.
So yun guys, hindi ko alam kung hanggang saan ako makakarating. So maglalakad ako na maglalakad hanggang dun. At wala nag-utos sa akin. Gusto ko to maglakad hanggang dun. Sana ako makarating. Sana naririnig niyo ako dahil mahina yung dating ng mic ko dito sa cellphone ko. Pero kanina nakasaksak yung mic eh, kaya malakas. Pero ngayon humina dahil tinanggal ko yung mic. So yan, maglalakad ako na maglalakad hanggang dun. Hindi ako Philippine Loop ha. Sa akong meat loop. Lalakarin ko to hanggang dun. Sana ko dali ng aking mga paa. Lalakarin ko to hanggang dun.
Kaya sabi nga yan, tatawag nila ang Philippine Loop. Walker. Ano, vlogger, walker ba yun? Walker vlogger. Basta ako maglalakad ako at walang nag-utos sa akin. Saan ako makakarating?
2,000 years later.
So ayan nga po mga kapampaw, no? At dyan nga po yung ginabi na ako sa aking paglalakad. So patuloy pa rin ako naglalakad at binabagtas ko ang kahabaan ng kalsada na yan papunta doon, padiretso. Pero hindi ko alam kung hanggang saan ako lalakad.
So ayan po guys. Yan, at ginabi na po ako sa aking paglalakad. So malayo-layo pa tong aking lalakarin. So hindi ko alam kung hanggang saan pa ako makakarating nito. Kung saan ako patungo. At gusto ko lang maglakad, malayo pa yung lalakbayin ko. So ayan, samahan niyo lang ako guys. At ako'y ano, hindi po ako Philippine Loop. <laughs> Trip-trip lang to maglakad. Hindi ako saan makakarating. Try ko lang kung ano pakiramdam ng lalakad na malayo.